Hello mga kabatang helmet! Siyempre today is a very very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to. Please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi ka updated sa lahat ng mga inayapalan sa nasasaw namin video kapar. Sa mga naghahanap kay V P Leni or kay Attorney Leni Robredo, nasa Naga nga po siya mga kabatang helmet. Di ba video kapar? At eto nga, saglit na nag-live po si Sen Bam and kasama niya dyan si V P Leni.
Yes!
Nasa Big sila! Di ba video kapar?
Pupunta tayo doon!
Napakasarap dyan sa Big. So, ito mga batang helmet, super short lang to, pero sana mag-enjoy kayo. And dahil nakakamiss na talaga si V P Leni no, during the live, no, videographer, sana mag-live ulit si V P. O, ito, para sa inyo!
Ba kung hindi si Attorney, soon-to-be Mayor, Leni Robredo.
Hi! Hi everyone!
<laughs> Magandang gabi, ma'am.
<laughs> Senbam Inaga.
Yes, actually, nag, ma'am, nag-shoot kami ng Go Negosyo kanina sa Naga People's Mall.
Yes. Mar Mall. <laughs>
Mall, doon sa palengke po, pwede bang sabihin? Sa market.
Sa market.
Sa market kanina. And maraming mga micro and small entrepreneurs po kaming nakausap. And sabi ko nga, lalabas sila sa Go Negosyo TikTok. Diba?
Ah.
O, diba? Pero syempre po, before leaving Naga, kailangan namin makita, walang iba kung hindi si Attorney Leni.
<laughs>
Ma'am, kumusta po?
Okay lang. Masaya. Siyempre, nandito sa Naga. Ah, busy na din, Sen.
Oo, si Ma'am ho, busy-busy. Uh, actually, busy po with so many things, no? Mga programa, tuloy-tuloy.
Yes. Um, programa sa Angat Buhay, um, umiikot din sa mga barangay. Matagal ko to, Sen, hindi nagawa. Um, nung vice president kasi ako, pag pumupunta ako dito, kadalasan may event. Pero mas masaya kasi pag hindi event eh. Mas masaya yung ah, parang kwentuhan lang. Ah, parang tumatambay ka lang.
<laughs> Actually, yun yung ginawa namin ngayong gabi. Tumambay lang kami dito sa Biggs uh, Restaurant. Uh, ma'am, anong natipuhan niyo sa kinain natin tonight? Ako yung pork kebab, masarap.
<laughs> Ako, tenderloin tips. Eh, tenderloin tips, ah, favorite yun ng mga anak ko.
<laughs> Oh, itong Biggs po, isa po to sa mga sikat na restaurant dito sa Naga. Dito po tayo sa Magsaysay, no?
Magsaysay.
Opo.
Maraming, maraming branches yung Biggs na ngayon, nandito tayo sa Magsaysay branch.
Yes, and um, isa po ito. So ma'am, memorable to sa akin. Kasi last time ako nandito po sa Naga was the Meeting de Avance dito po sa Naga.
O, di, dyan lang sa labas.
Dito po sa labas, napuno natin to maybe three hundred eighty thousand, four hundred thousand people.
Um, basta it was the biggest crowd ever dito sa Naga.
Dito po yan sa Naga. And dito po mismo yan sa kalsadang to.
Mm, sa kalsadang ito.
Oh, that was...
Um, first time yun, Sen, na napuno, hindi lang yung buong Magsaysay Avenue, pero parang lahat ng mga side streets, punong-puno nung meeting de Avance.
Actually, ma'am, napapansin ko, pag nasa Naga kayo, parang blooming kayo.
<laughs> Ah, siguro ano, kasi konti yung stress dito.
Mas konti ba dito?
<laughs>
Akala ko mas maraming stress dito sa Naga.
Eh, iba- ibang klase yung stress dito. Hindi pareho ng stress sa Maynila. <laughs>
<laughs> So ma'am, batiin natin itong mga nag-hello kasi marami yan. Um, sige, start tayo dito. Si Maribel Ante, Marhay na Banggi.
Maribel, Ante, marahay na banggi. <laughs> um, yan.
Si Veronica says, good evening.
Um, Pinky Panlilio Fabro, hello.
Hi Ace, sabi ni Ace Berlin, Boss Bam, Mayor Leni.
Hello, Ace. Um, Beverly Te- Tal Neverio.
Uh,
Um, <laughs> mm,
makita kayo dalawa. Ah, smile, tatlong smile. Sabi ni Mabel, hello, good evening po.
Mabel Base. Uh, Brandy Celino. Ayun, from Alaminos. Hello po sa mga taga-Alaminos.
Hi. So meron na tayong Pangasinan, meron tayong Bicol. Uh, sabi ni Bing, good evening, Madam Leni Senbam.
Hi, Bing.
Hi, Bing. Hi, Nora.
Oh, from H K.
Watching from Hong Kong. Matagal na ako di nakakabalik ng Hong Kong, ma'am.
Yeah, Nor. Oo nga. Ako din.
Mm.
<laughs> Um, ay, si Jaisel, kaibigan natin yan.
Uh, hi. Ah, related ba to kay Rafi?
Ah, si, si Jaisel Magno ay lagi namin yung volunteer sa Museo ng Pag-asa.
Ah, hi, Jaisel. Hi, Chris, na apat na pink hearts.
Hi, Chris. Ayan, Dolores Coral. Pa-shout out naman po ako dyan, Senba.
Ayun. Hi, Dolores.
Ayan, si Eg Eggy ba yan o Eggy?
Ah,
Himamaylan! Hello po sa mga taga Himamaylan. Galing ako dyan sa kanila, Senbam, after Typhoon Odette.
hello. Oh, yes, I remember, ma'am. Si Beverly says, sana makita ko kayo sa personal. Well, ano po, ako po paikot-ikot ng <laughs> buong Pilipinas.
<laughs> Pagala-gala lang.
Opo, makikita niyo po ako dyan one day, sigurado ako. Si Attorney Leni po, makikita niyo dito sa Naga. Ah, uh,
Melchor Bong Bonggulto, magandang gabi, Senator at Attorney Leni.
yes, Darlene, hello V P Leni Senbam. Oh, T S U, that's Tarlac State University.
Yes.
Si Marlon Gamido.
Marlon Gamido. Vent- Ventula Samuel, Samuel Ventula siguro. Magandang gabi po, Madam V P at Senator Aquino from Negros Oriental.
Hmm. Si Mary Grace po says good evening from Marilao, Bulacan.
Marilao.
Ayun po si Jaisel.
<laughs> Si Jason ulit.
Hi po, attorney.
Um, Yoli Barley Rapana from Cebu City.
Uh,
Hello po sa mga taga Cebu.
hello, galing lang po kaming Cebu nung isang araw.
Um, Angelo Green.
Uh,
Mabuhay po kayo. Hello, Angelo.
and si Ralph says, mabuhay po kayo, Sir Bam and Ma'am Leni. Okay, marami pa pong nag-hi, pero si Ma'am Leni po may pupuntahan pa at ako rin.
Ayan.
So, we'd like to thank everyone.
Si Sarah Jane lang from Iloilo.
Okay.
Ayan, hindi pa tayo nakakabalik ulit pero parang meron akong schedule very, very soon.
Okay, guys, thank you so much. Salamat, Ma'am Leni.
Salamat for visiting.
At